Ang bigyan ko lang Pasensya na mo, rumumurag. Hagad-hagad pang ako ang naong. Kaigikan ko ni Soroy sa um, barangay o sityo Kayagang. Hmm. May buntag sa tanan. Labi na kayo sa ato ang mga senior citizen. Oh, Sama mga kabatanunan nalingaw pa mo sa ato gi himo karon nga kalingawan na na preparasyon sa ato ang lungsod kay magpiesta naman so barangay balugo ang inyong concern bahalag wala tay pananghid sa kapulisan kundi kusang loob yun nako nga giad to ang nahimutangan sa inyong giingon nga na maligya at ano yung kaysa ni Dagan man um, kay Nahadlok unta makikistorya ko niya utarong, ang ang naabtan na lang namo ang iyang ginikanan o ang iyang asawa gihangyo namo ang iyang inahan o ang iyang asawa nga hapit na ang June 30 sa Udto 1201 June 30 muling panglingkod na ang BEPK sama sa gisaad sa BEPK limpyuhon yun ang droga dinhi sa Albuera usa kamong nagpabilin nga na ginahig o kamu uh, paminaw kamo kay basin unya mauwahi na ang tanang pagmahay basin na niya magmahay mo kay toana na mo suod sa rehas no uh, ayaw mo pagsalig na ni suporta mo sa BEPK nga exempted na kamo nga magbuhat og mga dili mao o ingno nato nga dautan walay exempted aning BEPK no labi na gayod sa kawatan mga ripis, Number 1 na and droga. No? Biaan na judin taon na ninyong butanga, mga butanga. Ayaw ninyo pabuta nga magmahay mo. Kay wala ra bagyoy pagmahay nga naguna. Ni hangyo ko ninyo og kinasing Undang na o kalimti na na ang drogas. No? So, gawag na ko ang tanang barangay na pwede mo mo ari sa balay para mag report o si Kinsa pa din ha sa inyong mga barangay nga na maligya o ginaling, ginadiling droga o kinsa ka ng mga kawatan din ha sa inyong balay o sa inyong barangay kay ato a ka ng buhatan o report ngadto sa ato ang kapulisan o ang kapulisan na ang bahala nila anak kung ang atong kapulisan may pagkapulpol dili dayon mo aksyon sa ato ang himuong report dito nila Mag-request kita og bag-ong hipe dire sa lungsod sa Albuera. Bawal magpatulog-tulog, bawal ang protektor sa droga dinhi sa lungsod sa Albuera. Busa, kay bawo mangko ang anak daghang amigo. Nga nalambigit ana. Mga kamigos ka magkalimtanay lang usa tanga amigo ta kung dili ka mo patuo nga dili ka mo undang anang bisuha. ha hmm ah ayaw yun na taon ayaw taon ha muhangyo lang ko ninyo nga kalimti o gundangan na lima na lang kaadlaw mulingkod na ang inyong pinalanggang mayor. Ang saad sa BAPK, inyuhan ng asahan nga diligid na pakyaso namo kaya Kay kamu, wa mo magpalingla sa kwarta, sa kadako sa kwarta nga gib gipamalit ang inyuhang buto pero inyong gidawat rang kwarta pero ang inyong hanggiboto kami radya ha pong biipiki. salamat nga namina mo sa ako ang mando na mangupras na ang walay mga kalubian atong higayuna nakupras yun ninyo busa sa sunod bisan si Kinsa pa, pa, ang mudagan sa sunod nga eleksyon maora gihapon ang atong buhaton Mangupras na nakitang mga walay kalubian Mangopras ta o kwarta sa kontra wala ko masuko nga nidawat mo kay kaybaw ko nga ang iyong kasing-kasing nagpabilin sa BAPK. Ha? So, Osbon ako, five days to go. Makita na ninyo ang serbisyo na tinudanay o ang kausaban sa ato lungsod para sa mga albiranos Kitang mga taga Albuera. Dili nagyud ta magpadala sa dili taga Atoa. Og palihog lang balik-balikon gyud nako. Kamong nalambigit sa droga kung naamang gani din sa ako ang barangay sa Binulho naamang mga adik kalimti na gyud intawon ang paggamit og shabu o kamong mga minyo kung mapugngan ayaw kamo pangabit Gawas Og oh, kamu muslim Kay ang muslim ra ang gi Ang muslim ra puiding Mga sawa o daghan Kung kamu Kristiano Pag loyal kamu sa inyong paris Labi na nagservisyo Kaninyo Og nakita ninyo Ang tinuod nga gugma kay wala pa mo kay baw kung makirelasyon mo o mo sideline mo sa ubang laki o babay wala pa mo eh, wala pa mo kay bao sa tumoy anak nga mabinuangan ra mo ha Balikon ako. ko Panggao nato ang ato ang lungsod tabangi ko ninyo matag barangay abli ang ako ang pultahan walay gipili madato ka man umapobre basta na ay sagbut din ha sa inyong barangay nga di wala pa aksyon sa kapulisan dool dayon kamu kanako kay atua kanang aksyonan ha Kani pasigurong ako ang administrasyon. Ang akong isaad, kutub sa akong mahimo, limpyuhon ang lungsod sa Albuera. Ato ang ibalik ang tanang kalingawan. Pinaagi sa ordinansa sa ISBI. Ako ang kanang pagapirmahan basta wala lay adik na dinhi sa atong lungsod ang tanang gusto ninyong kalingawan maunay matuman Ang kamong mga kontrapartido ayaw na mo paghunahuna, ayaw na mo pagdumot, kay huma naman ang mga supporters nga ubano, huma naman ang eleksyon. Mas maayo ninyong buhaton siguro sa ko alang kagalingon ha wak mo mandare basig na mo yung mga idea nga wala sa mo mga plano pwede ninyong isugyot sa grupo sa BAPK kay amua ka ng istudyuhan kung ikaayo ba natong tanang alberanos di ba dili kwarta ang nakapadaog kanamo biip ka namong biipiki kundili ang gugma ninyo dinhi ka walay pang hadlok walay panghulga, hulga walay pang hulga kundi kinasing-kasing ang inyong gi hatag nga buto diri ka namo busa ang biipiki isip pangu sa BPK kinasing-kasing namong mong pagpasalamat kaninyong tanang alberanos o katong mga haters ng mga adik naa ang naay ay gi na gi himong plano kauban ang DOJ nga irihab kun dili irihab nga walay bayad dili lang ang irihab ang mga adik ang mga drug adik usa na sa plano na nga na ay may buhaton nga rehabilit rehabilitation sa mga nalulong sa sugal na asal may buhaton ana nga rehabilitation mga nalulong sa beer, o mga palahubog doon na sa kami programa anak nila Maangpangan pangan sa maong programa the BEPK happy house mao kana ang pangalan pohon sa building sa rehabilitation center shout out din ha ni ni Konsihal Andy Tudio mga abtik nga Konsihal o si Carl Kevin Batistis ang nagdala karon sa ato ang sports wala pa gani na sila mang lingkod apa nagserbisyo na kaninyo usbon ko ang problema sa basurahan mga, mga basura sa kada barangay puhon o kami mulingkod kay kuwang manggayod ang atong truck nga basurahan at akanang ka ng paninguhaan nga mapunan dili dili dayon diha diha nga mapunan pero ato excuse me pero ato ang pangitaan o paagi tagaan na lang tamo og advance nga informasyon kabahin sa mga ero nga binuhian dinhi sa lungsod nato nga mga tag sa mga ero nga nagkalat lang sa kalye mamalihog lang ko o higti ninyo kay daghan kayong madisgrasya gumikan sa ero dili lang ang sakyanan nga motor dili lang ang sakyanan nga four wheels kundi ang tao madisgrasya tungod kay mamaak ang ero og dili lang kana hugaw sa ero bisan asa na lang nato makita palihog intawon kay karon ako ang mga administrasyon sama sa akong giingon na doon ay dakong kausaban o mga plano sa kayuhan para sa ang lungsod. Mga haters, padayon lang mo. O na mo ikatambag na ikaayo sa atong lungsod. Pwede ra Open ang BAPK ang BAP ki dili manaktak sa mga empleyado sa munisipyo. O si man tong mga ni N na ang kontrak palihog lang og apply. Palihog og apply. Crisilito Pilinio Shout out din sa damulan. Katong mga trabahante na to, ito, bita, ito mga GO, casual, um, wala, may palaktakon, pero mo na yung contract, apply lang. Kay, maabot man ang panahon nga inyohan na sa antorno. Kay, ang gisaad sa BIPK, ombot um, o kung saan nila mo pagbuhat o um, ordinansa, nga 3 months 3 months ra ang mga GO para ang tanan maka maka tagamtam no unya um unsa pa ni eh. ang sa tubig di ay so luoy kayo ang bpk karon sa pag sugat nga mapay paglingkod kay naay daghang sulbaraw nun no? So Oh, naay ay na discuss siya sir. tinuod ka na Mao oh, na maghimo gyud og ordinansa atuang ang ang ordinansa na ang ero higtan yod. Kung ang ero nga walay higot magkuan mi og truck nga mamitik anang maeroa. Ah magbuhat may sa ibabaw doon sa basurahan magbuhat may para city pound masa una no? dog pound. Uh, pound, No, municipal pounding eh, pounding dog no? so mga haters um, dili na magyod mong kapugong kay BPK magyod niya dili man sa ingon nga taghap kay straight mangyod ang amo ang amo ang slate no choice na na sa tao. BPK BPK Nation. Paabuta na lang ninyo ang amuang ang serbisyo. Ha? Ah, uh, sa na lang eleksyon pohon. Kon dili mo kayo yon, oh. Ah, kamotis, um, ang gata hatag na kagbuga sa kamutis bus ah ang kamutis ba wala man siguro kalamidad nga nahitabo sa kamutis no kung nai dihay kalamidad pwede tang mo donate diha basta na apay pundo ang DSWD ha ah? hmm di ba Ah, um, mga ero, dili na, dili na tangkalon rana, pero um, ipalukat, ipalukat na sa tagiya. Kay, kuan man, huwag man siya mo na Naragiha po na ikuan pinalti nga uh, pagabuhato, no? Oh, uh, um, akala iskalar, scholarship program, po um, puho na na pong kami na makalingkod bitaw dili man gyud mawala ang scholarship pro program labi na gayon sa mga disidido desidido na mag eskwela nga mga kaigsuonan nato dinhi sa Albuera to ang mga apo mga anak na gustong eskwela apan dili dili sila ka sa gastuan magahin gyud ta kay ato asa nang dungog na ang scholar sa Albuera na himong mauna na profesional o ang ato ang sports ato a pasad ng pakusgan ato ang ginagtaga ang maayong suporta kay kung buot huna naon na ay taga binulho gold medales sa palarong pambansa pero daghan kay isla dire sa albuera mga gold medalist, apan walay pagtagad sa ato gobyerno no So daghang kahit ang nun. Pero ang hospital Gid ako ang ipukusan karon ron O saan ni namo Ba? O oh. Pa shout out, nurse Ah, dim time Pupus Watching Cebu City oh. Yan yeah, no? oh, Ang tubig sad Sige ato anang pangitaan Kay nanay ni offer Nakuha -an ang tubig Nga unsaon o na, na to, pagbuhat o solusyon kaya dako dako raw ba kita nag kinahanglan nga kantidad sa tubig no. Ayaw lang ko niyog dali-dali ah. Basta ako ang pangitaag paagi. Mangita gyud paagi. Ha? So sa kada barangay siguro ako ang kuanon ang inyong makapitan nga magkuan yon bitaw sa mga standby nga ilaha bitaw ng... ma ma maka maka kita sa kwarta livelihood sa kada barangay dili lang sa usa ka area nganay livelihood kundi mismo ang barangay ako ang suguon ang inyuhang mga barangay official para dili lang magsiglingkod ngan padaku sa itlog ug pa para say-say sa tiil no ako as silang tagaan o memorandum nga magkuan yun o livelihood din he sa ato ang lungsod sa Albuera. ba? Diba? Daghan pa taong kaayo. Apan ikasubo na ko nga isulte, ako nga isulti, dili pa ko kapirma sa ako ang to. Kay nagsigi pag yun ni terapi. Kung nakahinumdo mo, gipusil ko. Kay gumikan, dili sila gusto nga mo servisyo ko sa katawahan apan ang katauhan na nagbuot ang katauhan na sila mismo ang ako ang kakontra sa politika sila sa nasayod nga pagbuot na yun sa katauhan kay sila nang hatag og dagkong kantidad apan ang mga tao magpada sa maong kwarta nagpada sila pagdawat apan ilang kasing-kasing BEPK ragyod gihapon So, daghang salamat sa mga politiko, politika nga ng hatag atong eleksyon sa adlaw sa eleksyon nga nanghatag og mga dagkong kantidad nga naibanan ang inyohang mga mga kuan mga nanubrang kwarta ambot din kanagikan ang kwartaha di, di basag kanagikan sa pangurakot ha? So, dagang salamat kaninyo ninyo. Ah, nga, nag-share yun mo sa inyo, Blessings. Ang ah, ayan rasat nga, mag-share mo. Kay, nagkinahanglan mga mga tao, ana. No? Dagang salamat, huwag may oto, kanatong tanan. Just love, no hate. And say no to drugs. Starting today kalimti ang droga palayo sa droga hawa sa albuera kung ikaw malambigit gihapon sa droga kay madakpan rayod ka daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong...